Halina at dumako sa Aralin 4. Ako si Princess Diane Villaruel. Ano nga ba ang alokasyon? Ang mekanismo ng pamamahagi ng pinagkukunang yaman, produkto at serbisyo upang mapunan ang walang katapusan na pangangailangan at kagustuhan ng tao. Sistemang pang-ekonomiya ang paraan ng pagsasaayos ng iba't ibang unit upang makatugon sa suliraning pangkabuhayan ng lipunan. Layunin nito ang mapigilan ang labis-labis na paglikha ng mga kalakal at serbisyo at maiwasan ang kakulangan ng mga tao. Uri ng sistemang pang-ekonomiya. Ang pagkakaiba ng sistemang pang-ekonomiya nakabatay sa kung sino-sino ang gumawa ng pagpapasya at ang isa naman ay kung anong paraan ng pagpapasya ang ginawa dito. At narito naman ang apat na uri ng sistemang pang-ekonomiya: ang traditional economy, command economy, market economy, at ang mixed economy na ginagamit ng ating bansa. At ang susunod naman ay ang traditional economy. Ito ay nakabatay sa tradisyon, kultura at paniniwala ng lipunan. Umiikot lamang ang pangunahing pangangailangan ng tao tulad ng damit, pagkain at tirahan. At narito naman ang command economy. Ang ekonomiya ay nasa kontrol at relasyon ng pamahalaan. Ang pamahalaan ay may ganap na kapangyarihan na gamitin nang husto ang lupa, paggawa at kapital upang makamit ang layuning pang-ekonomiya. At narito naman ang market economy. Ang produksyon ng mga kalakal at serbisyo ay nagaganap sa malayang pamilihan. Ang bawat kalahok ay kumikilos alinsunod sa kanyang pansariling interes. Ang mixed economy ay pinaghalong sistema ng market at command economy. Hinahayaan ang malayang pagkilos ng pamilihan, subalit maaaring manghimasok ang pamahalaan sa presyo at kaligtasan ng mamimili. Ang mixed economy ay ang pangunahing ginagamit ng ating bansa sa apat na sistemang pang-ekonomiya. Ito naman ang litrato ng command economy. Makikita niyo ang agrikultura sa litrato. At meron din tayong market economy. At rito na nagtatapos ang aking presentasyon.